Dito ka.
Ano,
Hindi ka nagpa-x-ray. Gaano kalakas yung dulas mo? Nalaglag o nadulas? Magkaiba yung nadulas na. Pero kung nalaglag ka sa hagdan,
Dulas eh. Dulas lang.
Oo, dulas.
magkaiba yon.
Dulas na siya na ganyan na siya. Pwede na ma. Pwede na yan.
Sinabi sa'yo nung nang pinag-check up mo?
Hindi.
Ay ano, ang laki ng twist oh.
Kasi namaga 'to nung nakaraan, eh.
Oh, ano, twisted niya.
Pero wala sinabi dun sa ano.
Wala, wala siyang sinabi.
Of the knee, bilateral knee joint effusion. Ayan. Knee joint effusion.
Kaya pala.
What is effusion? Nagdidikit na. Sira na yung ano. Ayan oh. Tignan mo, magkapatong na yung dito.
Mm.
Buto sa buto na nagtatama. Kabila ano?
Kasi 'pag bumababa ako ng hagdan, palagi lang hindi ko siya naitatapak ng madiin talaga.
Madiin. Hirap.
Oo, kaya ang ginagawa ko pa ano, ah, oo, pata patalangka.
Lakad patalangka.
Kasi kahit 'pag mag-uupo ako nakatayo.
Ayan oh. Tignan mo yung mga oh. Mm. Hindi dapat mag-aabot.
Mamaya.
Yung mga bukol na yun eh.
Oo.
Tignan mo yung sa'yo.
Ah.
Mm. Ay. Kaya, oh. Tignan mo yung nasa likod.
Oo.
Oh.
Oo nga, kitang-kita.
Diba? Kaya pag diniin mo, hindi mo kayang ganong puwersahin.
Oo nga. Kasi kahit uupo ako hindi ko siya yung yung upo talaga ng diretso.
Hindi kaya.
Oo.
Joint infusion.
Laging naka nakaganyan, nakatagilid.
Lagi may pectus. Sana hindi naman frozen. Okay, good.
Ito wala ga, ito lang meron.
Sana, ganun din. Okay, good. Mas okay na yung ganyan. Pero masakit ito.
Oo.
Ang kaya ko sinabing good, kasi masakit yung ano. Baka di mo kayanin pag yung mga frozen shoulder. Yan. Pero, dalawang shoulder, isang balakang, dalawang tuhod.
Oo.
Yan ang tama mo. Yung tuhod mo na yan, hirap ka sa hagdan, di ba? Pababa, pataas.
Hmm, 'pag bababa ako, laging pa-ganyan, yung hindi ko siya
Pakiang-kiang. Oh. Sige, ano natin? Tignan natin mamaya. Kailan mo pa naramdaman yung tuhod mo na gaganyan-ganyan ka?
Last year pa, eh.
Last year pa?
Oo.
Tayo ka. Ito yung pinakamasakit eh. Relax lang ha. Okay, upo.
Okay, higa kang patihaya. Joint knee effusion. Lahat to pala parehas nakadikit dun sa may ano.
Hmm, kabilaan siya.
Kaya pag ano mo, yung P C L mo naiipit, mas masakit sa kanan.
Pero mas mas ano 'to, mas masakit.
Okay, relax lang. Lambutan mo lang. Yan. Kailangan yan mausog. Relax lang. Lambutan mo lang. Yan. Yan. Hayaan mo lang. Naramdaman ka?
Mm.
Gumalaw. Ito pa. Kailangan to.
Yan yung masakit talaga.
Ito yung masakit talaga. Kailangan to magalaw talaga ng ano. Kasi mayroon tayong tinatawag na A C L at P C L na nakakross sa gitna.
Mm.
Pag nakita mo yung bukol na dumidikit, dun sila nakakapit.
Hmm.
Dun sila nakaano. Sa pagitan nun. Nakabukol na yun. Daming tumutunog sa loob, oh.
Mm. Dito ko siya laging mina-massage.
Dito. Dito, ang kapitan na to, A C L to. Yung banda dyan. Nakapag ano yan sa loob. Pag wala ito, makikita na. Pag tinanggal natin tong ano mo, kneecap. Hindi, joke lang. Relax lang. Lambutan mo lang. Isa pa.
Hmm.
Isa pa. Roy. Lagyan mo to ng ano, ma'am. Roy, meron pa tayong bandage dyan, ano, Roy? Medyo maliit. Kailangan to, naka, ano to, nakapilipit. Kasi, mawawala yung sakit ito. Possible na maulit. Alam mo kung bakit?
Mm.
Sira na yung meniscus mo.
Hmm.
Kaya dumudulas ng pag-anon. Yung meniscus, yun yung nasa pagitan ng gitna ng tuhod. Yan yung tinatawag na meniscus tibial plateau.
Ang sabi nung doktor kasi nga kakalakad ko nga daw.
Pagkakalakad mo nakakalakad, kakalakad mo nakakalakad, pag wala sa timing yung tuhod, yung femoral bone, Kinukuskus yung tinatawag na meniscus. Mapupudpud yun. Pag napudpud yun, magbabago siya ng ano.
Mm.
Magiging degenerative change. Pag degenerative change, yung lakad mo, maapektuhan.
Tas ang sabi niya sa akin 'pag kumikirot inuman ko lang daw ng pain reliever, eh, ayoko namang umiinom lagi ng pain reliever.
Ganun talaga eh. Mahirap kontrahin eh. Straight ka lang. Relax mo lang. Yan. Ah, na, bandage, Roy. Tutulak natin pag ganun. Tatanggalin mo lang to pag matutulog ha.
Oo.
Pag matutulog ka, tanggalin mo. Pero pagka umaga, bili ka, bili ka ng ano, yung may butas.
Ay, sakit.
Yan ang bibilin mo.
Hmm, para sa knee.
Knee support. Kailangan mo ng knee support. Medyo ano na eh, joint effusion na to.
Oo.
Katagalan kasi, ka, siyempre sa walking, walking mo, walking, walking. Magbabago nga yun sa gitna, nauupod yun sila. Ito, parte ng dulas.
Yung dito ko ang masakit, eh. Yung dito yung tumama.
Ano yan, pasa na yan?
Ah, nauntog yan sa ano, upuan.
Malikot kasi.
Malikot?
Paano nang pasok sa sala?
Hindi nababantayan ng teacher?
<laughs>
Higa kang patagilid. Relax lang. Kabilang side.
Andun.
Nadulas siya sa bang, sa hagdan.
Andun.
Tug, tug, ganon o.
Ano ba ano yung madun na?
Oo, tas ito yung tumama.
Okay, oh, oh, hawakan mo yung kamay mo. Relax lang. Okay, dapa. Shoulder.
Relax lang. Mm. Relax lang. Mm. Utok. Aray.
Nag-uwi pala kayo ng Loboc, Master.
Mm. Ma'am, upo ka.
Yan.
Taga Bohol ba kayo?
Opo.
Nagpasyal kami yan sa Loboc.
Yung ah, first cousin ko na, na yun ang nasabi sa akin. <laughs> Oh, naka ano siya.
Nakarate ko ron.
Ano naman sa kanya? <clears throat> Dito, yung seaman siya na dito ang problema niya.
Punta kami dyan sa ano. Doon kami sa Tagbilaran.
Tagbilaran na pinakasipin talaga.
Tagbilaran. Saan yun, Roy? Kay Mito? Saan ba yun?
Kay Mito Drive.
Kay Mito Drive?
Dito drive, ah. Kaya pala nakapunta yung pinsan ko kasi taga Tagbilaran lang din siya. Sabi niya, hindi makatulog.
Sige nga, lakad ka ron. Testing natin. Par, sundan mo ka doon sa hagdan. Testing ka ron sa hagdan.
Ah, sa hagdan.
Hmm. Tignan natin kung talangka moves pa rin. Talangka moves daw siya. <laughs> Siyempre, pagpatagilid ka talangka.
May tawag ba kay Kuya Dario? Kasi tumatawag ako, pinapatawag ko sa hindi ko matigilig ng dito.
Oo. Oo.
Mm.
Wala pa rin dyan. Ah, sige, sige.
Ah, i-text mo na lang si ano, si Busang.
Siyempre, umiipit yun eh. Umiipit. Ano?
May konti pa rin siya.
May konti pa?
Hmm.
Hmm, sige. Yung konti na yun, ma'am, yung konti na yun, mga dalawang araw, tatlong araw.
Oo.
Pero kaya mo na yung ano.
Hmm, eh, ano ko siya.
Na ano mo na. Ganun yun. Normal lang na magkakaroon pa ng pinaka-trauma eh. Isang taon ka lang ganyan eh. Kita mo ngayon, tanggalin mo lang yan pagka matutulog kasi iba yung blood circulation sa gabi. Nako-compress yan.
Kasi meron sa gabi 'pag 'di ba matutulog na, walang pakiramdam yung paa ko, yung para siyang manhid, oo.
Ibabal. Numb. Okay. Ang gawin mo, akin na to. Pagka na, kunya higa ka dyan. Pagka namamanhid yung paa nyo, kunyari, sabihin na natin na, na di ba, na, na ano ko na.
Mm.
Sabihin, dumaan yung mga ilang buwan, dalawa, tatlo, parang nagpipil nyo na numb kayo. Pag nagnanumb yung paa nyo, ikilos-kilos nyo dito, galaw-galawin nyo sa balakang nyo. Ganto nyo. Ganyan-ganyan ninyo.
Mm.
Ganyan-ganyan ninyo. Tapos, pag nakahiga kayo ganyan, nakahiga kayo ganyan. Yung katawan mo, ganun mo. Yan. Huwag mo ikilos to. Sige, ganun mo. Yan, o, kabila. Ganun lang. Pag man, ikilos-kilos yung sa spine.
Oo.
Mm.
Kilos-kilos nyo. O kaya, tatayo kayo. Ganyan yung pagka nakahiga na kayo.
Mm.
Pag pinapakiramdaman nyo, parang may namamanid sa inyo.
Kapag naka.
Yan, ganun-ganun nyo.
Mm.
Tapos yun nga. Tapos ito, tiga. Kunyari sa tuhod naman, sa tuhod naman, may problema sa tuhod. Tigasan nyo to. Lalo kung nakuha nyo lang sa higaan, yung pagtayo nyo sa higaan, para may sumakit sa tuhod nyo. Yan, ganito style. Tigas ang pataas.
Mm.
O, sipa mo. Takasan mo. Yan, sipa.
Mm.
Hmm, ganun lang. Ganun lang, tandaan niyo yan. Basta tandaan mo, ikikis.
Oo.
Kasi pag nakalupay-pay yan, magbabago yung takbo.
Oo.
Mm.
Mm.
Dito mag, dito mag-ano.
Mm.
Kaya kailangan to nakatigas to pataas. Okay? Hmm, sige.
Mm, sige, thank you po.
Ganun ka nga. Tayo ka. Ganito ka.
Hmm?
Oh. Yeah. Oh. Sali tayo ulit sa R O T C. Okay na?
Oho.
Okay na.
Sige, thank you po.
Sige. Oh, yung shoulder. Wala. Oh. Wala naman.
Eto nawala yung dito, yung umiipit.
Nawala. Lalo ka na. Sige, upo ka.
Thank you po.
Ito naman si sir, hindi raw makahiga ng diretso. Pag humihiga ng diretso, may parang may umiipit.
Ano na? Dito masakit.
Na, parang